Sa isang bansang mayaman sa likas na yaman, bakit mayroong mga mamamayan na nagugutom? Bakit may mga pamilyang nagsisiksikan sa mga bahay na walang sapat na hangin? Ito ang kwento ng buhay ng karamihan nating kababayan. Nababalitaan na natin ang mga paghihirap ng ating mga kababayan. Pero alam nyo ba ang pinakahuling balita na to? May nagsasabing sapat na ang 21 pesos kada araw para mabuhay ang isang Pilipino. Ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA, sapat na raw ang 21 pesos kada araw para mabuhay ang isang Pilipino. 21 pesos. 64 pesos. Kada araw. Para sa tatlong pagkain, pamasahe, gamot, at iba pang pangangailangan. Paano? May mga paraan naman para magtipid. Pwedeng kumain ng isang beses lang sa isang araw o maglakad na lang palagi. Magtipid? Eh, di naman kasalanan ng mga tao ang mahal na presyo ng bilihin. Kailangan natin ng solusyon, hindi ng mga palusot. Sa bawat piso, pinag-iisipan ng maigi kung saan ito gagastusin. Karne. Isda. Gulay. Lahat mahal. Paano na ang mga bata? Paano na ang mga may sakit? Sa gabi, habang natutulog ang mga anak natin, iniisip ng mga magulang kung paano kakayanin ang kinabukasan. Saan kukuha ng pang-aral? Paano mababayaran ang upa? At iba pang mga gastusin. Gumising tayo. Ipakita natin sa mundo ang katotohanang nararanasan ng mga Pilipino. I-share ang video na ito at tanungin ang sarili. Saan aabot ang 21 pesos ko?